Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sana mapansin ang galawan nila. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay na-excite na sa laro na nangyayari ngayon dito sa Miss Universe Philippines. To be honest guys, hanggang ngayon, unpredictable pa rin kung sino nga ba ang mananalong Miss Universe Philippines. Kasi yung mga frontrunner, iba-iba yung ipinapakita talaga nila every event. So sabi gano'n, bakit Mama Sam nagbe-base tayo sa event? Of course, mag-base tayo doon sa event kasi doon sa bawat event nila, nakikita natin kung sino nga ba yung kandidatang nakikipaglaro talaga, yung nilalabas yung game plan niya. Kasi syempre, ang target ng kandidata is to get, ano, makuha sila doon sa sponsor eh. Yung alam mo yon, yung kung halimbawa, kailangan ng, ng ganitong event ng top five. So, kailangan ma-in sila doon. So, doon nakikita mo yung kandidata kung ano yung palo, ano yung eksena na ginagawa nila. At syempre, dahil nagpapakitang gilas nga yung mga kandidata, so nakikita mo dito kung sino yung lumalaban, sino yung possible talaga na makipaglaro sa competition na to. So, sabi ko nga last time, dito sa ano sa Aqua Boracay Challenge nila, sa swimsuit challenge nila, nakita natin kung sino yung umarangkada ng todo-todo. At ito nga ay si Stacey Gabriel na kinagulat natin na hindi natin alam na magbibigay siya ng ganitong kabonggang ano performance nung gabing yon. Pero yes, tama naman, hindi naman porket nagpakita siya ng ganong kabonggang performance ay sila na ang mananalong Miss Universe Philippines. Possible pa din na hindi sa kanila, possible naman sa kanila. So lahat dito ng game ng mga kandidata ay possible, possible manalo, possible na matalo, di ba? So yun, so isa din sa mga napapansin ko yung galawan dito, syempre, ni Ahtisa Manalo na talaga naman plakado siya from the beginning. Kaya lang syempre, di ba, si Ahtisa, taas nga na expectation natin sa kanya na siya yung isa sa mga nakikita natin na pwede talagang manalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At hindi naman nakakapagtaka kung siya ang makakakuha ng corona. Pero syempre sa laro ng ibang kandidata, medyo nandoon na parang siya nga ba talaga ang mag-uuwi ng corona, di ba? Kung iisipin mo kasi, yung iba kasi umaarangkada eh. So I think si Ahtisa Manalo, maganda yung laro.
Parang may tulad ko siya kay Michelle Marquez Dee nung last year na parang hindi mo naman masabi na laging top, pero sa tuwing titignan mo, masasabi mo pa rin, ay hindi si Ahtisa to. So ganun talaga ang masasabi mo kay Ahtisa. Si Ahtisa pa rin talaga ang mananalo dito. Kasi ganun din yung naramdaman natin kay Michelle Dee noon eh, na parang sa tuwing e-eksena siya sa bawat competition, sabi ko nga hindi naman laging palong-palo, pero masasabi mo pa rin, ay hindi si Michelle dito. At si Michelle Dee nga nakapag-uwi ng corona. Sa ngayon kasi sa profile ng mga kandidata, si Ahtisa Manalo pa rin ang pinakamagandang profile. Kasi syempre, yung experience niya sa Miss International and then yung ipinapakita niyang galawan dito, yung determinasyon niya, kung paano talaga siya umarangkada sa competition, at nandoon talaga yung, yung laro niya talaga, hindi talaga siya nagpapabaya. Lagi niyang sinusiguro sa sarili niya, kailangan pasok ako dito. So, ayun. So, pasok naman siya lagi, di ba? So, yun. So, good luck kay Ahtisa Manalo. And tignan natin kung ano ang mga pasabog ni Ahtisa Manalo sa mga susunod panlaban. Ako, parang feeling ko, ah, madami pa siyang pasabog, di ba? And then, Victoria Velasquez Vincent, isa din to sa mga masasabi mo, hoy, don't underestimate yung kakayahan ni Victoria Velasquez Vincent. Nakakatakot din si Victoria sa competition na to at nakikita mo talaga yung game niya, talagang plakado, ando doon na ang ganda ng pasarela, linis. The way kung paano siya maglakad, talagang sabi ko sa'yo, ang perfect. So, all out dito si Victoria Velasquez Vincent and then at the same time, ini-enjoy niya pa. Si Baguio, yes, possible din. May nagsabi nga kanina, nabasa ko, si Baguio ang possible na koronahan dito. Yes, totoo naman yon. Sa nakikita natin kay Baguio na consistent siya sa lahat ng mga activity, and then nakita din natin na si Baguio talaga ay may ibinibigay na projection sa competition at talagang lahat ng pla- plano nila ay laging plakado. So, possible na si Tara Valencia din ay isa sa mga talagang masasabi mo pwede ring makoronahan. At yung laro ni Baguio, nasisiguro ko to na tutungtong talaga to sa top five. Pero may mga nagdi-disagree na, nako, hindi makakarating si Baguio sa top five. Pero ako, tingin ko, kaya ni Baguio na makipaglaro. And then, of course, Iloilo. Si Iloilo, nakita naman natin yung game niya, talagang nandoon din, consistent pa din. Hindi pa rin naman bumababa yung level niya. Kumbaga, nandoon pa rin siya sa laro talaga na nakikipagsabayan sa lahat. Diba? So, tignan natin. Basta ako, isa sila sa mga nakikita ko na talagang very strong at talagang top contender. And then si Taguig. Si Taguig talagang hindi rin nagpapabaya sa competition. Ito lang nakaraang na activity nila sa swimsuit challenge. Nakita naman natin si Taguig na sobrang plakado yung mga eksena niya at marami nga nagandahan kay Taguig. Sinasabi nga nila na si Taguig nga daw ang isa sa mga nakikita nila na pwedeng-pwede talaga maging Miss Universe Philippines. Oo naman, agree naman ako doon. Yung body talaga masasabi ko, my God, si Taguig nakakatakot. Kasi Sobrang ganda ng katawan, ang ganda ng tindig, tapos ang ganda ng mukha, complete package talaga. So, saan ka pa, <laughs> di ba? So, yun. So, si Taguig din isa sa mga nakikita ko na talagang sasabay at makikipaglaro ng bonggang-bongga. And then, sino pa ba? Hmm, Pampanga. Yes, si Pampanga. Maganda din si Pampanga. Nakita mo yung tangkad, nakita mo yung beauty na meron siya. Talagang sabi ko, don't underestimate Pampanga sa competition na to kasi isa siya sa mga talagang pwede mong tignan. So, maraming kandidata talaga na alam mo yon na nakikipaghabulan and then talagang nakikipagpukpukan ng bonggang-bongga. Stacey Gabriel. Si Stacey Gabriel, yes, maliit pero kasi nakakapuwing eh. Yung eksena niya nung nakaraan, to be honest guys, sa performance na ipinakita niya, nakakatakot. Matakot dun yung mga frontrunner kasi may pasabog kapag nasa condition siya. Ay nako, talagang pabongga ang lola mo. At nakita natin yung eksena niya nung nakaraan dito sa swimsuit challenge nila. Diyos ko, nang kakain. So, hindi nga lang pa masyadong perfect, pero nandoon talaga na parang wow, bulaga to. So, nakakatakot si Stacey. Plus, magaling din sa com skills. Yung ano na lang yan, evening gown na lang ni Stacey. Tignan natin kung paano aarangkada. Pero yung laro ni Stacey, medyo parang, mm, di ba? Si Pampanga, si Stacey, ayan yung mga tinik dito kay Ahtisa Manalo. And then, isa pa, sino pa ba? Ah, si ano, si Cebu. Si Cebu, medyo parang nandoon siya sa laro niya na kung kailangan niya mag-ingat. Sa bawat galawan niya, kailangan niya ibigay yun lahat. Kasi si Cebu kasi, medyo okay yung laban niya, pero nandoon tayo na nahihirapan. Alam mo yun, yung parang medyo may awkward moment pa rin siya. Kasi yung nakaraan lang eh, parang ang tigas ng kamay. Pero nandoon na ang bilis maglakad. But siguro, hindi niya tansyado yung mga, ano, hindi niya control yung emotion niya. But tingnan natin kung anong game. May mga nakikita din akong kandidata na alam mo, possible din to ha, maka-eksena. Katulad na lang halimbawa ni Miss Palawan. To be honest, yung laro ni Miss Palawan nung nakaraan, dapat nasa top twenty yon. Grabe yung galawan ni Palawan, yung beauty. Talagang sabi ko sa'yo, pak, ang ganda. Plus yung pasarela niya talagang pasabog. So sabi ko nga, hintayin ko to sa prelim ko ano yung eksena. Kasi marunong si Palawan makipaglaro. Si Naic, sa totoo lang si Naic, magaling din yung projection nito ni Naic. Talagang nandoon yung energy, talagang palong-palo. Sabi ko nga sana si Naic kahit makarating man lang sa semifinals, in fairness kay Naic ha. And then, sino pa ba? Si Southern uh, California. Yes, si Southern California, performance level, pak na pak, panalo, planchado, plakado. Talagang yung kanyang transition, ang ganda din at hindi mo pwedeng isnabin. So Australia, yes, Australia, meron siyang international level talaga na parang oh my God, ang haba ng Australia, ang ganda ng mga ipinapakita, sobrang winner para sa akin. And then may nag-remark pa sa akin si Bulacan. Si Bulacan, I think, ang kailangan niyang matandaan, this is a beauty contest. I think okay yung kanyang pasarela, very strong and powerful. So gusto ko nga siyang i-message eh. Kailangan lang siguro panatilihin niya, she have to, ano, keep smiling talaga. Keep smiling, keep smiling, keep smiling. Kasi competition to eh. So kailangan talaga nandoon na lagi siyang nakangiti kasi kailangan. Kasi para mas makita yung beauty niya. Kasi ang ganda talaga ng katawan niya. Tapos ang powerful ng dating. So kailangan lang niya mag-smile ng todo-todo. So yon yung aabangan ko kay Bulacan. Bulacan. And then Anita Lin, Anita Rose. So si Zambales. Si Zambales, maganda yung katawan, maganda yung pasarela, maganda yung execution niya. Pero ang problema ko kay Zambales, ano din, very serious din. Pag naglalakad, dapat have to be play. So, para maging powerful yung dating. Pero ito yung mga kandidatang to, potential to na makalusot sa semifinals talaga ng Miss Universe Philippines. And I hope na magawa nila talaga yung best nila pagdating dito sa kanilang competition. So umaasa ako na aarangkada pa yung mga ibang kandidata. Si Kyla Cutter medyo umarangkada, so good for her. So tignan natin sa mga susunod kung paano niya i-maintain yung naibigay sa kanyang spotlight. And then doon sa mga nakapasok sa top twenty, to be honest, so magagaling naman sila. So magaganda, pero meron akong nakikita na kulang sa galawan nila. And then parang feeling ko mas deserve pa nung iba na makaarangkada dito sa laro nila, di ba? So kung papansinin mo. And then I hope na mabigyan ng spotlight yung mga nabanggit natin katulad ni Southern California. And then sino pa ba? Si Bulacan, si Palawan. Kasi si Palawan talagang, oh my God, Australia. Yes, si Pampanga, yan. Sila kasi yung mga umaarangkada talaga sa laro. And then, I think, kaya nilang pumasok sa semifinals and kaya nilang makipagpukpukan o makipaglaro ng bonggang-bongga sa competition na to. So, yon.
So, syempre exciting pa tayo, excited pa tayo sa mga ipapakita ng mga kandidata dito at sa mga susunod pa nilang event kung sino nga ba ang mas maglalaro. Kasi guys, this is a game. Sabi ko nga si Ahtisa Manalo, so siguro konting ingat lang sa mga laro niya. Hindi pa naman to preliminary, pero parang feeling ko nag-hold back pa siya eh. So parang feeling ko nandoon siya sa stage na nag-experiment talaga siya ng galawan niya. And titignan niya kung, kumbaga tinitimbang niya, ano ba yung dapat kong gawin na galaw? Eto ba o eto? So parang feeling ko may ibubuga pa siya sa mga susunod pa nilang event. <laughs> So ngayon, di ba, punta silang Sultan Kudarat. So tignan natin kung ano magiging eksena ng mga kandidata doon. And I'm so excited. But for now, yung mga umaarangkadang kandidata dito ay talaga namang hindi na sila maawat. Talagang malapit-lapit na tayo sa coronation night nila pero nandoon na talagang grabe. One month to go. Di ba? So, Miss Universe Philippines na. So, the countdown begin. So, tingnan natin kung sino at ano ang mababago sa laro ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Game changer ba? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang eksena mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!